Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Likas na sa ating mga tao ang tumulong sa kapwa kapag nakikita natin itong nangangailangan ng ating tulong. Minsan ay hindi pa nga natin inaalala kung ano ang ating kahihinatnan sa oras na tumulong tayo, lalo na sa mga oras ng sakuna. Ang importante sa atin ay ang makatulong sa nangangailangan. Traffic enforcers. Sila ang araw-araw na nasa kalsada at nagpapatupad ng batas trapiko para mas maging maayos ang daloy nito. Araw-araw silang nakikipagtalo sa mga motoristang matitigas ang ulo at nakakaabala sa ibang mga gumagamit ng kalsada. Walang araw na wala silang hinahabol na mga motoristang gustong tumakas para makalibre sa kanilang bayolasyon sa batas trapiko. Ilang beses nang may nangyari na may mga riders na tumutulong minsan sa mga traffic enforcers na habulin ang mga tumatakas na ito. Boluntaryo nilang ginagawa ito dahil sa gusto nilang makatulong. Ang iba naman ay gusto lang talaga ng pakiramdam ng naghahabulan. Bilang rider ay natural lang na iba talaga ang iyong mararamdaman kapag karera na ang pinag-uusapan. Ito ang nangyari sa rider na kinilalang si Wilmer Zara, 31 anyos, may asawa at dalawang maliliit pa na mga anak. Hindi karera ang habol ni Wilmer sa kanyang paghabol sa kapwa rider, kundi ang makatulong sa traffic enforcer nang takasan ito ng kanyang nahuli. Nangyari ang insidente Biyernes ng gabi, March 14, 2025, sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Napahinto ang mag-asawa sa kanto ng Sullivan Street. Doon sila palaging bumibili ng pasalubong para sa kanilang mga anak. Tama lang din naman na may hinuli ang traffic enforcer doon pero tinakasan ito dahil walang motorsiklong magamit ang enforcer. Ay nagmagandang loob si Wilmer na habulin ang tumakas na rider para ipaalam na tinalikuran nito ang nilabag na batas. Ayon sa asawa ni Wilmer na si Lera Jane, sinabihan pa niya sana ang mister na wag nang habulin pero tinuloy pa rin ito.
Nakita niya naman na wala pong gamit na motor yung mga MMDA. Siya po yung nag-volunteer na habulin po yung nakamotor po na iyon. Eh, sinabi ko naman po sa kanya, wag niya nang habulin.
Matapos ang paghabol ay 4 na oras na naghintay sa Sullivan Street si Lera Jane sa pagbabalik ng kanyang mister. Pero nagulat na lamang ito nang makita niya ang kanyang nanay kasama ang isa pang pulis patungo sa kanya. Wala siyang kaalam-alam na may hindi na pala magandang balita na dala ang mga ito. Halos madurog ang puso ni Lera Jane ng kanyang marinig sa pulis na ang asawa niyang si Wilmer ay binira tumba ng hinabol niyang rider. Sinakyan pa ng salarin ang motor ni Wilmer pero hindi niya natangay ito dahil sa kusa itong huminto dahil sa keyless ignition of feature ng motor.
Malaking problema ngayon ang kinakaharap ni Lera Jane dahil wala na siyang katuwang sa pagpapalaki at pagbibigay ng mga pangunahing pangangailangan ng kanilang dalawang anak. Durog na durog ang puso nito sa bawat oras na hinahanap ng kanyang mga anak ang kanilang ama.
Sobrang hirap po. Sasabihin sa'yo ng anak mo na gusto nilang katabi yung daddy nilang matulog. Lalo na yung panganay ko po kasi halos siya pa lang po yung may isip eh. Yung anak ko, magto 2 years old pa lang yung bunso.
As of this time, ay patuloy pa rin sa pagkalap ng mga CCTV footage ang QCPD para matukoy ang identity ng tumodas kay Wilmer.
Hindi po titigil ang QCPD hanggat hindi po naipagkakaloob ang hustisya dito sa biktima at sa kanyang pamilya.
Sana ay mabigyang hustisya ang pagpanaw nito. Walang ibang inisip si Wilmer kundi ang makatulong, pero yun pala ang magdadala sa kanya sa kabilang buhay. Ikaw, susubukan mo rin bang habulin ang mga riders na tumatakas sa traffic enforcers?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.